Hi kakabsat, tarat taten ti palengke. Pagkasyan tayo adi two hundred pesos nga panggatang ti ihaw-ihaw. Nauma akon ti puro lamas. Iso, ag-ihaw-ihaw tayo met ang tatangal daw.
Ito na yung binili natin. Bumili ako ng ulo ng manok. Paa. So, fresh isaw. Dugo. Dugo, guys. Uy, oh, dugo. Bago.
Ti total amin ti ginatang tayo kakabsat ket one sixty. So dapay suklik nga forty. Ay ket pangsangkap met dayjayen akas karaman na di sawsawan na na nga aramidek damdama. Tapos atoy dara medyo kinapal-kapalak ti iwana ta no no ituhog ko madi nga agkrak-krak ngay. Kasjay gayam ti diskarte ti dinardaraan. Dara no kunada <laughs> dinardaraan.
Ready, go!
Kuna nila kay ko kasano ka no mapagkasya adya two hundred nga panggatang ti ihaw-ihaw. Kukunak ko siyak ti bahalan. Kunak basta panta di palengke, dumalan ta di palengke. Sa siyak ti bahala. Ay ket no kasi nga inang ko talaga mga diskarte nga naimbag.
Oh my God.
Ihapkop ko, ihapkop. <laughs> Utal-utalak pa yun. Ihapkop ko guys. Etan, um, pinagsaro-sarunok lang adag di sangkap nga pang adobo nga rikado. Yan. Tapos i itubog-tubog tayo lang basit isuna, i-half cook tayo lang, aji batit lang tano kwa. Mayat ngay nga ub- ubod ano, tuhugan ngamin no hamong ilambong basit ay ket kwa narigat nga apan kwa ngay apan tusok-tusukin nga kunada, mm, rambol-rambula kun Ilocano kun Tagalogan ket puro Tagalog mo kami dito eh, ti Batangas si kami lang kakabsat ti Ilocano dito, si kami lang no katig agtutungtong ti Ilocano.
Hi guys. Yung isaw naman.
Atoy ayan aji kwa pinaglambungan tayo basit, pinagrekaduhan nga aji adobo nga style o pang sawsaw-sawsawan no ituntunon.
Yan na guys, naano ko na. Yung ulo, yung paa, tapos yung taba-taba. Yan, pwede na siyang ibenta. Kaso lang sa akin, lalagay ko siya dito kasi pang stock na ulam.
Ay ket nagtuno ang garoon ti basitan nga pang maluman mi kakabsat. Ti so nga nagtesting ako na nagibati ak iti pang ihaw-ihaw kumutan da iso ti pang mangmaluman mi tatta. Mm, daytan da sa imas ay nako. Nagrami na mo ti sawsawan nun. Tapos pinagbalon ko nila kay ko. O, uray nila kay ko dabalon na na nakaihaw-ihaw. Oh, sumrakan ti trabaho itad kon bakit kinlakay. Oh, oh, dabalon nila kay kon. Tapos ato natidda kay ko ikabil kumutan adyan ti rep.
Ayan guys, lalagay na natin siya sa ref. Diba? Wow. Pagod ako!
Oh my God.
<laughs> Nakakapagod din pala talaga gumawa ng ihaw-ihaw. Ayoko na. Kung araw-araw ganun gagawin mo, Diyos ko po, nakakapagod. <laughs> Nakakapagod pala talaga mag-ihaw-ihaw.
Oh yeah.
Kaya pala yung ate ko, medyo tinatamad pag minsan magbukas. <laughs> Stock lang naman yun guys, para pag gusto namin mag-ihaw-ihaw, meron lang siya sa ref. Diba? Bye! Thank you!
Thank you for watching!